Miss Yuki Ito. Reminder, no time limit.
Oh.
Yes. And your question.
Mm.
Para sa iyo, alin sa mga sumusunod na pangyayari ang pinakamasakit? Pumili lamang ng isa at ipaliwanag. Ang anak ang maglilibing sa kanyang magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak? Ulitin po natin. Para sa iyo, alin sa mga sumusunod na pangyayari ang pinakamasakit? Pumili lamang ng isa at ipaliwanag. Ang anak ang maglilibing sa kanyang magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak?
Yung question medyo demanding, no? Kailangan mo talagang pumili. Of course, pareho namang masakit na mawalan o mamatayan ng mahal sa buhay. But I need to answer this because I was being asked. Hmm, okay. Ang hirap naman yan. <laughs> This is something very personal to me because I just lost my father two years ago because of stage four lung cancer. And it was really devastating to me and to my family. Masakit pong mamatayan, lalo na at nakita mong unti-unti siyang pinapatay ng sakit na cancer. So I would definitely choose na mas masakit, di hamak, at mas masakit talagang tunay ang mamatayan ng magulang at ikaw mismo na anak ang maglibing sa iyong magulang. After two years po, inilibing ko ang aking cremated father. And it was sad. All of my family are crying and up until now, kami po ay nagluluksa pa rin. Kaya kung mapapansin nyo, lamang po ang itim na kasuotan sa akin sa tuwing nagpa-pageant ako. And that is because I am still mourning for the loss of my father. So now, ladies and gentlemen, there are two types. Dalawang klase po yan ng paglibing. Yan po ang ginawa ko sa aking unang ama. Nang nabanggit kanina, nilibing ko po siya dahil siya ay namatay sa sakit na cancer. But then again, he is just my stepfather. I have a biological father who happens to be a Japanese, kaya po Yuki Ito ang pangalan ko, at isang beses ko lang po siyang na-meet sa buong buhay ko. That was, I think, twenty years ago? Something like that. twelve years old po ako or thirteen nung time na na-meet ko siya. And after po namin mag-meet, this is just a story para meron po kayong idea kung ano ang sinasabi ko tonight. After ko po siyang na-meet, hindi ko na siya nakitang muli. He never contacted me. He never looked after me. Hindi ko po muling naramdaman ang magkaroon ng tunay na ama. At ang pinakamasakit po ay ilibing ko ang alaala na ako ay may totoong ama.
In my thirty-three years of existence, simula pagkabata ko, ang tanging hiling ko lang po ay isang buong pamilya. Kaya para sa akin, napakahirap na maglibing ng isang magulang dahil ang magulang natin, nasa sinapupunan pa lang tayo, binubuo pa lang tayo, meron na silang pagmamahal na ibinibigay sa ating mga anak. Hindi pa tayo lumalabas sa tiyan nila. Nagtitiwala na sila sa atin. Nangangarap na sila na ang anak nila ay balang araw magiging doktor, magiging successful na tao. Sa kanila nagmula ang tunay na pagmamahal sa ating mga magulang. Marahil ang iba ang pipiliin nila, mahirap para sa isang magulang ang maglibing ng isang anak. Tama. Ngunit ako po, nasa inyong harapan, hindi ko pa po na-experience maging magulang. Ang tangi at lehitimo lamang na may karapatang magsabi na mahirap maglibing ng anak ay yung mga magulang. Ngunit para sa isang anak na patuloy na nagmamahal sa aking magulang, nag-iisa na lang po siya ang aking ina, hinding-hindi ko po kakayanin ni kailanman na muling mabawasan ang aking pamilya. I just cannot explain how hard it is. Kaya naman po ang moral lesson dito sa question na ito, hanggat nabubuhay po tayo, iparamdam natin ang pagmamahal sa ating mga magulang. Let us value our parents. Because without them, wala po tayong lahat dito. Madaling mag-anak, ngunit mahirap maghanap ng magulang na magpapaka-magulang. Maraming salamat po.
There you have it for candidate number six.
And before I leave the stage, I just want to thank whoever did this question. Thank you because this question actually enlightened me. At dahil po sa katanungan na ito, kahit papano naibsan po ang sama ng loob at galit ko nung ako ay iniwan ng totoo kong ama. Maraming salamat po.
Once again, maraming maraming salamat. Candidate number six, Miss Yuki Ito. Grabe ano? Oo, ang ganda kasi ng ating question for tonight. Kaya naman ang lahat ay pwedeng makarelate talaga.